Awit Kabanata tatlumpu't pito talata apat. Magpakaligaya ka kay Yahweh at ipagkakaloob niya ang minimithi ng iyong puso. Minsan, ang pag-iisa ay hindi lang katahimikan, kundi sigaw ng kaluluwang uhaw sa pag-unawa, yakap at karamay. Hindi ito dahil kulang ang isang tao, pero dahil may malalim na panalangin sa puso. Panginoon, kailan po darating ang tamang tao? At kung wala man, paano po ako magiging buo? Ang panalangin ito ay para sa mga single, hindi dahil kulang, kundi dahil naghihintay, o kaya'y natutong yakapin ang katahimikan, kahit masakit. At ngayong araw, idudulog natin sa Diyos ang mga pusong naghihintay. Ngayon, manalangin tayo. Ama naming Diyos, Ikaw ang tanging nakakakita ng mga lihim ng aming puso. Ikaw ang tanging nakakarinig sa mga dasal naming hindi namin masabi ng malakas. Lalo na sa mga gabi ng katahimikan, ng pag-iisa, ng pagtanong, Panginoon, narito po ako, single. Pero hindi ibig sabihin ay kulang. Nararamdaman ko pa rin naman ang iyong presensya. Pero hindi ko rin maitatanggi. May bahagi sa puso ko na umaasa, nagtatanong, at nagdarasal ng ganito. Panginoon, kung kalooban mo, ibigay mo po sa akin ang tamang tao. Yung hindi lang ako mamahalin, kundi mamahalin ka muna bago ako. Sabihin mo lang, Panginoon, at matututo akong maghintay. Huwag mo akong hayaang madala sa pressure ng mundo, sa takot, sa comparison, sa bigat ng tanong na, wala ka pa ring asawa? Turuan mo akong maniwala na hindi ako late, hindi ako naiwan, hindi ako palpak. Dahil ang kwento ko ay hindi sinusukat sa Facebook status, kundi sa katapatan ng iyong plano. At habang ako'y mag-isa pa, huwag mo akong hayaang maging mapait. Bagkus, tulungan mo akong maging buo, puno ng pag-asa, puno ng pananampalataya, puno ng pagmamahal na galing sa iyo. Kung may sakit pa sa puso ko mula sa mga relasyong nawala, Jesus, hilumin mo po. Tanggalin mo ang mga memoryang bumabalik. Alisin mo ang bigat ng sana kami pa rin. Pawiin mo ang lungkot ng bakit hindi ako pinili. At palitan mo ito ng kapayapaan. Salamat, Panginoon, kasi iniligtas mo ako.
At kung darating man ang tamang tao, naway maging handa ang puso ko. Hindi para punan niya ako, kundi para magmahal ako ng buo. Hindi para maging sentro siya ng mundo ko, kundi upang magsama kami sa sentro ng iyong kalooban. Panginoon, gusto kong ibigay sa iyo ang puso ko. Patawad kung minsan, mas nauuna ang lungkot kaysa tiwala. Patawad kung minsan, nakakalimot akong sapat ka na. Pero salamat, dahil kahit sa pag-iisa, kasama kita. At kung ako man ay tinatawag mo sa single blessedness, huwag mo akong hayaang maramdaman na mas mababa ito. Bigyan mo ako ng kagalakan sa pagbibigay, ng layunin sa paglilingkod, at ng katahimikan sa pagyakap sa katahimikan. Diyos ng pag-ibig, turuan mo akong mahalin ang sarili ko habang natututo akong maghintay sa iyo, hindi para sa the one sa mundo, kundi sa iyo na siyang tunay na nagmamahal ng buo, walang kondisyon at walang hangganan. At sa mga oras na pakiramdam ko'y ako lang mag-isa, yakapin mo ako. Sa mga gabing walang kausap, kausapin mo ako. Sa mga umagang tahimik, paalalahanan mo akong hindi ako iniwan. Ikaw ang Diyos na tapat at sa iyong kamay, ilalagak ko ang pag-ibig ko, ang puso ko, at ang bukas ko. Salamat, Panginoon. Kahit mag-isa man ako ngayon, alam kong buhay ka at sapat ka. Sa pangalan ni Jesus, na siyang tunay na tapat at sapat, ito ang aking panalangin. Amen. I-type mo lang, "Amen" sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.